Muling pumirma ng exclusive contract si Seth Fedelin sa ABS-CBN Network nitong nagdaang November 3. Inalala ng dating Pinoy Big Brother housemate kung paano siya nagsimula sa showbiz at nabigyan ng pagkakataon na matupad ang kanyang mga pangarap dahil sa mga taong nagtiwala sa kanya. "Ang dami kong pinagdaanan na akala ko, hanggang doon lang ako, pero hindi ko hinayaan. Nagsikap ako, inaral ko yung gusto kong maging at hanggang ngayon natututo pa rin ako," pagbabahagi ni Seth. Masaya ring ibinahagi ni Seth na marami na rin siyang naipundar simula nang magtrabaho siya sa showbiz. Ipinagmalaki ni Seth na nagpapatayo na siya ng bahay ng kanyang magulang. "Pinapagawa ko yung bahay ng parents ko and ang sarap lang sa pakiramdam. Iyayabang ko lang po ah, 21 ako at nabigyan ko ng bahay yung mga magulang ko. Kahit anong mangyari, makakatulog sila, makakapagpahinga ng maayos. Dahil yon sa ABS-CBN at syempre sa mga boss natin na nagtiwala talaga sa akin. Nakikitaan nila ako ng pagsusumikap siguro," pagbabahagi ng aktor. Sa naganap na contract signing, ipinakita ang isang video kung saan ilang mga kapamilya at kaibigan ang bumati at nag-congratulate sa kanya. "Lahat naman siguro ng mga tao deserve makarinig ng ganun. Nakakapagod ang ating trabaho, mentally and physically nakakapagod siya. Kanina nung narinig ko yung, ang sarap sa pakiramdam. Nakakabawi, kumbaga full charge ka, pang isang taon na energy ulit," pahayag ni Seth sa mensaheng natanggap. Nagpasalamat din siya sa lahat ng taong patuloy na nagmamahal at nagtitiwala sa kanya. Lalo na sa pamunuan ng Kapamilya Network at ang kanyang mga supporters na mula nung magsimula siya sa showbiz ay nariyan pa rin hanggang ngayon.